Sa tagal ko dito, ang labasan ng tubig dito Pasig River, ang level ng tubig dito mababa. Ngayon, pag kumalma, walang hangin na ganyan. Ang tubig hindi gumagalaw. Ibig sabihin ng stagnant. Walang agos eh. Hindi katulad doon, pag malaki tubig dito, malakas ang agos sa pupuntang Manila Bay. Pag ganito naman, pag nag-high tide daw, pag maliit ang tubig, papasok naman dito. Eh kung maliit pa tubig daw, paano papasok? Kaya ang tingin ko, inay kinamamatay.
Ano po yung dahilan bakit po may mga namamatay na isda?
Sa init siguro yan. Yung ano ng init.
Maliliit pa po ano.
Ayaw namin, ayaw ng amo namin na dumadami ang hayop dito.
Diyan muna kayo tumali, diyan sa ano.
Baka mo ba na naman mo?
Mano-mano lang yan, kakamay-kamay lang.
Bigat nun.
Oo.
Nakatali pa pala yan.
Sabi ko isda.
Sige, nga, tanga. O, sige, tara. Angat mo dyan, oh. Isulok, isulok. Yan, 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 yan. Pumunta rin na, oh. Angat dyan, dito. Oh. Diyan muna kayo, diyan muna kayo, dyan, dyan. Oh, sige, oh. Pasok ka pa, pasok ka pa.
Dami.
Tuwa. Yun, oh. Maliit yun. Oh. Ito, oh.
Ilang senti pa ba?
Pwede.
Pag na na, bakit ka kakapag na?
Ito mo.
Siyempre, nagpapasalamat ako doon sa mga uri na miski hindi mangisda, eh, andi dito para ipaglaban ng ating laban. Siyempre, nandito rin yung mga uring mangisda. Salamat at nandito kayo na mga nagmamahal sa lawa natin. Gusto ko lang ibalita sa inyo, noong 2014, matindi ang naging proyekto dito. Aprobado na yun, 123 billion, tatayong Laguna Lake Expressway Dike Project. So may kasamang 7 isla yon. So tatabunan yung 500 meters mula dito sa tinatayo natin, pag ano, hanggang 700, may kasamang expressway, may kasamang 7 isla na tigi-100 ektarya kada isla. So, siyempre, ang mga mangisda, lalo-lalo na dito sa Muntinlupa, dito gagawin yon, eh nagkaisa. Kasama, natulungan tayo ng mga taga Rizal, mga taga Laguna, na harangin yung expressway na yun na mula Bicutan hanggang Los Baños. At yun ay puro reclaim. Kaya sa panahong yon, nagkaisa ang mga mangisda na labanan. So, di man nila matanggap siguro na tayo, sa pagkakaisa natin ng mga panahong yon, napigil natin yon. So, sa pakikipaglaban at yung mga narrative at mga reasoning na sinasabi natin, eh, tumatak doon sa mga may mga proyekto noon. Ngayon, meron na naman, at marami pa, merong darating na mga ano, sigurado namang yung ating lawa na yan, marami silang nakikita dyan. Baka nga pagdating ng araw, tabunan na lang lahat yan eh. Kaya nga, ngayon, makikita natin pag tayo naglakbay, maraming patay ng mga isda. Ang sinasabi nila, temperatura daw, pero tingin namin yung pollution yan eh. So, ibig sabihin, walang ginagawa ang gobyerno para lutasin yung problema sa lawa. Ang nilulutas nila kung paano <laughs> gagawa ng proyekto. Nasa akala nila eh para daw sa modernisasyon, kaunlaran ng ating bayan. Pero hindi nila nakikita yung kaunlaran naman ng lawa na talagang ginawa ng Diyos. Hindi naman ginawa ng Diyos para tambakan yan eh. Gawa ng krasada, gawa ng building. Ginawa yan para pangisdaan talaga ng mga mangisda. Para sa kabuhayan ng mga nakatira sa paligid. At by totoo naman, yung 40% niyan na isda na napoproduce dyan, na ipamamahagi sa kabuuan ng paligid, Laguna, Rizal, at Metro Manila. So, napakalaking tulong yon. Kung hindi dahil nga sa lawa, baka yung halaga ng galunggong, baka 500 na yon. Eh dito, hindi nagbabago nga, lagi 50, mababa pa. Eh kung wala 50 ang tilapia, di baka Ano na tayo ngayon? Kaya, so, sa mga andito na nagmamahal, lalong-lalo na sa uring mangisda, eh, huwag tayong hihinto. Huwag tayong mawalan pag-asa. Hanggat meron tayong lakas, at yan eh talaga namang ating kabuhayan, eh, paglaban natin. Tapos, siyempre, darating ang panahon, pag yun ano, yung ating paninirahan dito, maapektuhan din. Eh, baka pag-asenso niyan, aasenso din doon tabi, wala tayo dito. So, talagang tayo, maging aware tayo sa lahat na maging gagawa dyan sa ano, sa lawa. Itong ano nga, yung pagtatambak eh, ng ano, inuunti-unti lang. Pero siyempre, ang LLDA o ang Laguna Lake Development Authority, hindi makontrol yung nagtatambak tulad ng mga ano. So, doon sa nagtatambak, hindi naman natin tiyak kung ang tinatambak niya na ano eh, kung lupa lang. Eh kaya siguro nagkakamatay yung ano, baka marami na rin, wala naman nagmo-monitor kung anong tinatambak eh. Maaaring nakakalason na yun sa tubig. O, hindi naman ang LGU, wala namang sampling o pinag-aaralan yung tubig, ganun din ang LLDA. So, sinasabi lang nila, palibasa mainit, mainit lang eh. Eh, habang panahon na kami, ilan ako, 66. Akong, ang edad ko, 10 taon, nangingisda na ako, halos 56 na ako dyan. Eh, at taon-taon naman nag-iinit eh, hindi naman namamatay ng ano eh. Ngayon lang, siyempre, sa dami ng nagagawang proyekto sa paligid na lawa, eh siguro yun na pwede natin sabihin dahilan. Siguro naman, sa tagal nating andya dyan, alam natin yung lasa, alam na, eh talagang alam natin yung kulay. Eh malayo na talaga do sa nung tayo bata pa. Iba na talaga ngayon ang uri ng lawa. Ang tingin natin talagang ano na eh, parang papatay na. Ano lang eh, sabi nga nung ano, magaling lang yung naturalization ng lawa eh. Lahat ng pollution na dumarating, nakukontain pa niya. Pero darating panahon, wala na yan. Talagang papatay na yan. Yun siguro naman ang gusto nung nasa taas. Mamatay na talaga. Para kung ano-anong programa na ang gawin na. Kaya mga kasama, sa umagang ito at sa mga susunod na araw, eh, magsama-sama tayo para labanan yung mga proyekto na alam nating makakasira sa lawa at sa kalikasan. So, mga kasama, mabuhay ang uring mangisda!
Mabuhay.
No to reclamation! Save Laguna Lake!
No to reclamation!